Harvest ko sa akoang sili. Ah. Kay ako ang isabaw. Ihalo na ako sa ako <laughs> Ihalo na ako sa akoang manok. Kay lami eh, higop og sabaw kay tugnaw kaayo gikan mi nangaligo. Swimming pool. Nagpadidit mi. <laughs> Slide slide. Um, tiguang na ta mag-experience og mga <laughs> slide slide ba. Eh, tara. Ako din gisulod ako ang sili kay luoy kaayo sa gawas. Sayang mang mamatay. Ako na lang isulod. Dara. Kung butang na akong sabaw sa manok. Kay gusto ko mohigop og sabaw sa manok. Oh. Eh, sayang man ang dahon. <laughs> Mga la, mga nguan ra man ang dahon ani. Oh. Ako aning gulayon ang dahon. Ah, nahurot na ang dahon. Dahon ni sa sili. Ah. Ko lang i-try kung pwede ba. Pwede man ang hulog ang mga dahon, oh. Oh. Sayang ba? Oh. Ko na lang gulayon. Ah. Ang dahon. Sayang man. Oh. Oh. Dugay kay man. Kagulay nako. Sili. Tangan pa na akong halang-halang ani isa. Halang, sige na ko mahigop. Okay. Lah. Sabi. Dira, sili. Ah. Saya. Nahagbong na ni, so dili na ko nagulayon. Mana, off na.